Good afternoon mga ka-take care. Welcome to Cagayan Valley, Philippines. So ito, ah, papunta na tayo sa Peñablanca, Callao Cave para pasyalan at hahanapin natin yung lokasyon. Gumamit na tayo ng Google Map para mas mabilis tayo makarating doon. So base sa pinapakita ni paring Google, fourteen kilometers ang layo, uh, twenty minutes ride mula dito sa kinaroroonan namin. So first time namin papasok dito mga ka-take care nila Bayaw Jun, San Elizabeth, uh, Mate Leo at Pamangkin Edgar. At sana makauwi kami kaagad ng maaga para hindi kami gabihin pagpasok sa Baggao. Siyempre hinay-hinay lang tayo dahil hindi natin kabisado itong itong kalsada. Baguhan lang tayo rito kaya alalay lang tayo. Nag-save ako ng space para ma-vlog ko yung uh, moment na to. Dahil uh, matagal ko na rin pangarap na makapunta dito sa may Callao Cave dahil dito nga nahukay yung pinakauna at sinaunang uh, buto ng tao. Welcome Barangay Dudan. Sigurado marami tayong kasabay siguro. Meron pa tayong eighteen minutes na rides mula dito hanggang doon sa Callao Cave.
Ito, papasok na kami. Baka dito lang siguro yon sa bungad. Kasi kung dun sa bundok na yon, malayo na. Baka abutin kami ng isang araw. Hala. Thank you Lord. Nakarating din kami dito sa Peña Blanca. Malpas kami dito ay uh, Callao Cave. Ah, uh, rumor kami mat lang dito eh, tapos diretso kami nga diretso kami di Baggao di da ayan mi di da uncle nga Timyong. Tadi di kami overnight. So nga paspasalamat kami kanya maapo tayo ni na kami ti pagkakataon nga makapasyar dito ay. Ayun, salute sa mga ano workers na nag uh, ayos ng uh, safety sa ito, yung part ng lupa na to na mabundok na posibleng uh, mag-landslide kapag walang protection. Oh, Peña Blanca na nga ito. May fifteen minutes pa na motor. The Young Blood. Ganda ng sidecar oh. Naalala ko nung bata pa ako, sumakay ako ng tricycle dito sa doon sa amin sa Baggao. Yung tricycle doon, uh, talagang baliktaran yung pasahero. Nakaharap sa may laman sa harap, may alam, laman sa likod. Ito galing siguro to sa kan sa Callao Cave. Buti na lang nakapag-charge tayo ng power bank. Kung hindi tayo nakapag-charge, wala, kanina pa tayo lobat. Ito, nagcha-charge ako habang nagpapatakbo. Kina-charge natin tong isang cellphone, tapos yung Samsung na isa nasa bag. Pang video natin mamaya sa taas. ten kilometers pa. So ten kilometers parang Angayan to Carmen. Angayan to Carmen. Ito, nilagyan nila ng net yung ano, yung ibang part ng lupa ng bundok.
Tapos dito rin kami dadaan mamaya, pabalik. Uy, may akyatan dun oh. May nakikita akong semento sa bundok. Doon kaya kami aakyat. Pero parang mataas. <laughs> Let's see. Shout out po sa lahat ng taga Peñablanca, Cagayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. At kami po ay malugod na namamasyal sa inyong lugar para bisitahin ang uh, pamosong uh, Callao Cave na napapanood lang namin sa balita, pero ngayon ay mapupuntahan na namin. Patagilig, nandito tayo sa barangay Patagilig. Under construction yung kalsada dito sa loob. Ito siguro yung sinasabi ni ma'am kanina, yung pinagbilhan namin ng niyog na uh, nung last time pumunta sila, hindi pa siya simentado. So baka yun yun. Ah, ito nga, may mga inayos na portion dito sa kalsada. Ito siguro yun. Meron pa tayong twelve minutes at walong kilometro para marating ang Callao Cave ng Peñablanca, Cagayan, Philippines. Binabaybay namin itong uh, kalsada ng Peñablanca papasok, papunta doon sa Callao Cave. At ma-share ko lang mga KATAKECARE, kulang na kulang kami sa tulog. Ang tulog ko kagabi, dalawang oras mahigit lang. Si Insan Sabet tsaka si Bayo Jun, thirty minutes lang yata yung tulog nila kagabi. Si classmate Leo naman siguro nasa three hours. So kulang na kulang yung tulog namin. Partida.
Tapos bumiyahe kami ng sampung oras. Galing Pangasinan to dito sa Cagayan Valley. At bukas naman ang uh, ibabiyahe namin ay Cagayan, Baggao Cagayan to Aparri Cagayan. Pagkatapos sa Aparri ay papunta naman kami ng Ilocos Norte at dadaan kami sa Barangay Pasaleng, Pagudpud. Grabe, ang ganda ng view sa ano, plain sight sa baba. Grabe. At seven kilometers. Parang Angayan to uh, San Pedro. Ganda ng view sa baba, oh. Thank God na-record ko to. Sana, sana mag-save. <laughs> Buko po kayo dyan. Buko. Malaking tulong talaga itong Google Map. Oh. Ay, pumunta sila sa ilog, oh. May ganda mga itikor, may tulay dun, oh. Saan kaya yung papunta? Ganda rin, oh. Uy, nagbubusi na yung mga kasama ko. Pipicture siguro kami. Picture, picture. Picture ba mga Lodi?
Pikit-pikit na.
<laughs> So, meron pa tayong natitirang ten minutes. So, mag magpipicture pa kami mga kateker. Grabe, ang ganda nung ano, ang ganda nung tulay, oh.
Ito yung baso daw.
Bayaw?
Baso ba?
Ah, datay, datay.
Gusto lang na.
Mm-mm. Okay, dun tan, tani. Yep.
Sabi na kita na, garam pa pa.
So, meron na lang kaming uh, natitirang ten minutes. Peña Blanca. Siguro didiretso kami rito. Kaso walang, wala akong nakikitang uh, signage dun.
Sa atin pa niya. Di,
Ajay.
Panti, dahil prutasan na panti ko ah. Sinabi natin.
One jay, stow. <laughs>
Hindi nabuhay ko dito.
Ganda ng view. Picture muna tayo mga ka-taker boom. So update tayo mga ka-taker boom. Nandito na kami sa bayan ng uh, Peñablanca, uh, Cagayan Valley. At hahanapin namin yung uh, Callao Cave. Meron pa kaming uh, ten minutes para marating yon. At ay shoutout ulit sa ating mga ka-loopers, North Loopers. Ayan si Bayaw, uh, relax muna kami saglit, magtitig picture sa baba. Tapos uh, hindi pala sa baba, dito lang sa taas, dito lang sa taas. <laughs> Kasi sa baba tubig na yun eh. <laughs> Mapapasma kami, mapapasma kami. So, yun, let's go. Picture muna tayo at i-update ko kayo mamaya pagkapunta natin sa Callao Cave. Let's go! Point, point. What's up ulit mga ka-T C Boom? Ayan, papasok na kami sa sa Uy. Let's go. six kilometers more. Papasok na kami rito sa may papasok dito sa may Peñablanca, uh, Peñablanca Callao Cave. Sunken Road. Sunken Road. one hundred meters ahead. Alay. Uy. Up. Rough road tayo mga ka-taker, dadaan. Buti na lang pina, pinalitan ko yung <laughs> oh, gulong ni Mia <laughs> sa likod. <laughs> uh, tumatalbog-talbog sa likod. Alright. Bilisan natin, may mga four wheelers sa likod. Maliligo tayo ng alikabok. Grabe oh. Maliligo nga tayo ng alikabok. <laughs> Hindi ko pwedeng bilisan dito. Parang nagtrip yung ano.
eight minutes more. Uy, simentado na. Sakto. Yoo! <laughs> Shout out sa mga kasama ko. <laughs> L P G M A party list. So may limang kilometro na lang mga ka-take care hanggang doon. Pero malaking tulong yung pagja-jogging ko dahil uh, talagang uh, hihingalin ka sa takbo. Malaking tulong yun. At ito, papasok na tayo. four kilometers na lang. Hanggang doon. Hey! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga taga Cagayan Valley. Magandang hapon po sa inyong lahat at kami po ay namamasyal dito sa inyong lugar. Hey, pababa. six minutes. Naalog yung cellphone. Buti na lang sementado na rito. Ayun oh. Hindi nakasama, sayang hindi nakasama si aking si Miss Jones. Hindi nakasama. Dapat kasama ko siya. three kilometers na lang. Dinadahan-dahan lang namin dahil baguhan lang kami dito sa kalsada na to. Mahirap na baka bigla kaming uh, tumilapon sa kanal. Yun yung advice ko mga ka-taker sa mga baguhan na nagmumotor, na kapag uh, baguhan lang kayo sa isang lugar, sa isang kalsada, hindi kayo familiar, kailangan mag uh, dahan-dahan po kayo para iwas disgrasya. Kala ko mais. Init pala.
Ay, akalain mo nakarating kami rito sa Cagayan. <laughs> Sampung oras mahigit ang biyahe mga ka-taker. Tapos bukas baka papalo sa eleven hours or twelve hours yung biyahe namin. Pero malaking uh, tulong to, malaking exercise to para sa uh, kumbaga preparasyon para bukas sa biyahe namin. Dahil maghapon na namang bakbakan. Ayan, pababa kami mga ka-taker. two point seven kilometers away. Maganda naman pala yung kalsada rito. Mga nadaanan namin simula sa Isabela hanggang Cagayan, nagbibilad ng uh, mga mais. Mais ang pangunahing uh, produ- produkto nila dito mga ka-taker. Mais at palay. We have two point one kilometers away para marating natin ang Callao Cave. Nandito na tayo sa may uh, Callao Cave. Yan o. Callao Cave mga idol. Lapit na. <laughs> Dire-diretso lang. two minutes. two minutes away. one point seven kilometers. Paakyat. Aakyat tayo bro. Oh, ito yata yung nakita ko sa baba. Napaakyat. Yuhuu! Kunan natin yung mga kasama natin. <laughs> Kaunlaran, Peñablanca. You know, promises made, promises delivered. Kaunlaran, Peñablanca. Proyektong ipinangako, proyektong natupad. nine hundred meters mga ka-taker, malapit na tayo. Malapit na tayo. seven hundred meters. Ayun oh. six hundred fifty meters. five hundred fifty meters. River Adventure Park. five hundred meters. Konti na lang. Akyat pa konti. Dito na siguro. three hundred fifty meters. two hundred sixty. Ayun. two hundred meters mga ka-taker, boom. Eto, nandito na tayo. Saan kaya tayo pwedeng mag-park? So maghanap tayo ng parking dyan, oh. Dito na tayo mag-park. Alright. Ayun, oh. So nandito na tayo sa pinakabungad ng Callao Cave. Ay, hindi pa pala. <laughs> Sa information pala. <laughs> Ayan, so i-shout out ulit natin mga kasama natin, mga kalupers natin. Ayan. At aha, okay, let's go. Ready na tayo. Na? Buhay na lang tayo. So siguro dun yung mga ka-taker, yung information. Ma'am, D J, D J information? Di pagbayadan? Ay. Sige ma'am, thank you ma'am. So doon tayo magbabayad mga ka-taker, doon din tayo mag, uh, mag uh, sa sign. Let's go. Ready na mga ka-loopers? You know. <laughs>
Paano nakagamit?
Ah, uh, kunin natin mga ka-loopers. <laughs> Ready? Pakyat yun, pakyat.
May slipper tayo.
Ah, sapatos minsan. Okay. Let's go.